Tumagas mula sa isang tanker sa katubigang sakop ng Sagay City sa Negros Occidental ang tone-toneladang molasses. Ayon sa Philippine Coast Guard, tinatayang 300 metriko tonelada ng molasses ang ikinarga sa tanker ng Mary Queen of Charity nang mapansin ng mga tauhan ng Sagay Port ang discoloration sa tubig na nakapalibot sa nasabing barko. Tinataya rin na hindi bababa sa 1.3 hectares ng Marine Reserve Area ang sinakop ng pagtagas ng molasses. Agad namang ipinag-utos ng PCG na itigil ang pagkarga ng molasses upang makapagsagawa ng assessment sa mga kalapit na katubigan. Sinimulan na rin ng Marine Environmental Protection Unit ng PCG ang pagsasagawa ng water sampling, containment at recovery options. Ayon sa PCG Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan, hindi banta sa kalikasan ang pagtagas ng molasses. Nagpadala na rin ng team ang Department of Environment and Natural Resources upang magsagawa ng water sampling analysis. Gumagawa na rin ng hakbang ang lokal na pamahalaan ng Sagay upang mapigilan ang magiging posibleng pinsalang dulot ng molasses spill. Ayon kay City Administrator Ryan Bonghanoy, dapat magbayad ang may-ari ng tanker dahil sa pinsalang idinulot ng molasses spill.